Alright, good morning, good morning mga boss. Punta lang tayo ng bayan at uh, mag-withdraw. Gamit muna natin itong Raider natin kasi hindi na masyadong nagagamit. Pati yung ibang unit natin doon, halos di nagagamit kasi busy pa sa trabaho. Etong Raider pala natin mga boss, all stock lang ito. Eh, sinusulit ko pa. Pero in time, tignan natin kung anong pwede natin gawin dito. Kasi ang milyahe niya, twenty-two thousand pa lang eh. Medyo sulitin ko pa ng konti, tsaka natin lagyan ng kaunting engine modification. Kaunti or pangmalakasan, depende. <laughs> Mag-focus muna tayo dun sa ibang mga unit natin. <clears throat> Especially dun sa mga pantra unit natin. Kasi meron tayo dong Suzuki X four natin. Uh, meron din tayong T M X one five five at saka yung Rusi one two five. Tapos sa underbone naman natin, meron tayo nitong Raider saka yung Sniper. Sarap din talaga nitong Raider kahit all stock lang, meron nang ibubuga. Kumbaga iba-ibang experience mga boss eh. Kapag ka, nas, kunyari, madalas kong ginagamit yung X four, tapos biglang gagamitin mo yung T M X, ibang experience na naman. Kasi yung T M X, uh, malakas ang low end torque nun dahil mataas ang, mahaba yung kanyang connecting rod. So more on, uh, low end torque siya. Maninibago ka. Sa X four naman, high revving, high R P M kasi short stroker. Tapos sa ano din, sa riding position, ito ang Raider, medyo may ngawit. Sa Sniper, komportable. Kumbaga maganda rin kung minsan boss na medyo iba-iba yung unit natin para kahit papaano eh yung experience eh malawak. Kumbaga pag may mga kasama natin yung mga kaibigan natin at uh, may kwentuhan, pagkausapan ni Sniper, makaka-adapt ka. Kung snap usapan Raider, may makaka-adapt ka. X four, T M X, Rusi, kahit Rusi, da? Mayroon kang makakasabay ka sa kwento ng kahit papano hindi ka bias dahil uh, actual mo na experience yung mga unit na yon. Tapos yung plano pala natin sa X four natin mga boss, dahil parang yun muna yung blinablog natin. Um, siguro ano, kasi uh, medyo kailangan nang i-refresh yung makina nun.
Especially siguro sa connecting, sa sigunyal part niya sa mga bearing, ganyan. Connecting rod, bearing, kumbaga kailangan ma-refresh yun eh para mas maganda yung performance niya. Kumbaga mas optimal kasi dati okay, medyo okay na yung performance no, nakasingle siya, inasikaso ko din. Pero nung sinidecar ko kasi, medyo nung naka-sidecar kasi nun, hinahataw-hataw ko nun, kumbaga nililimit-limit ko yung potential niya eh. Kumbaga ang term namin, nasagsag na, parang gano'n. Wear out na yung mga uh, parts niya. Kaya medyo nag-ingay yung makina. Saglit lang mga boss, mag-withdraw lang ako. Tapos balikan natin yung usapan sa X four. Kagaya niyan, nalilito ako. Kasi nasanay ako sa T M X, Rusi saka X four na kapag ka pinapatay, nagpipihit ng fuel cock sa ilalim ng tangke. Eto, gamit natin tong Raider ngayon. Wala nga pala siyang fuel cock dyan sa <laughs> may gilid. Alright yun, tapos na tayo mag-withdraw mga boss. Bili muna tayo ng saging dito. Magkano sa saging nyo ate? Kuha nga ako dito sa ano ate, pwede na i-consume. Or dito na lang? Oo, dito na lang ate, yung pwede na dyan. Kunin ko na lang, oo. Ito ate.
Kuya, kuya, sampung piso wala pamasahe, kuya. Kuya.
Ito, lima po.
Sampung piso pamasahe, kuya.
Ayos ah. <laughs> Talagang mayroon pang specific value yung hinihingi niya. Anyway, kawawa naman. Okay, balik tayo dun sa plano natin sa X four mga boss. Ah, yun na nga, paayusin natin yun kasi medyo meron ng ingay sa makina. Re-refresh natin, tapos uh, tignan natin kung ano pang magagawa natin na engine performance upgrade para kahit papaano eh gumanda pa yung performance. Para ipaparehistro natin at magamit talaga siya sa long ride. Pero bago yun, uh, balak ko na ano, i-top speed natin siya, tapos uh, gagamitan natin siya ng G P S para kahit papaano makita yung performance niya ngayon na hindi pa masyadong kondisyon, para in time na natapos na natin siyang i-condition ulit, eh may pagkukumparahan tayo kung nag-improve ba o hindi. So yun, yun muna yung plano natin sa X four natin. Tapos share ko na din pala mga boss, meron na akong na-order na tune pipe nun, uh, gawa ni Boss Kamandag, kung kilala niyo siya. Meron din siyang uh, Suzuki X four drag bike. Marami ring naipanalo yung unit niya na laro. At the same time, uh, gumagawa din siya ng tune pipe. X four, R X T, mga scooter, Dio, halos lahat naman ng two-stroke kaya niyang gawa ng pipe. So yun, umorder ako sa kanya. Hintayin natin dumating tapos i-review na rin natin. Then balak ko rin ano, masubok din yung iba pang mga kapwa nating Pilipino, locally made kumbaga, dito sa Pilipinas, yung mag-, mga gumagawa ng tune pipe. For example, kay Boss Thunder, dito lang siya sa Capas yata, Capas Tarlac. Balik ka probinsya ko siya, yan. Kukuha rin tayo ng tune pipe sa kanya. Tapos, uh, yung iba pa na kilala na mga old school na gumagawa ng ating, uh, tune pipe para sa X four dito sa Pilipinas. Alright, so yun muna mga boss. Sana patuloy kayong manood sa ating mga videos. Tapos pa-follow, like, subscribe, share na din para mas lalo pa tayong dumaming tagapanood. Para patuloy tayong gagawa ng content natin para sa inspirasyon naman, di ba? So yun lang mga boss, salamat ulit. Thank you sa time.